Guys, ito yung motor natin, oh. Mio i one two five. Pinanggagrab natin. Kaya lagi tayong palit ng langis. Ginagamit natin langis pang M three natin talaga guys. Hindi ako nagpapalit dito guys, kaya napakaganda ng makina natin. Ayan. Ito guys yung ginagamit ko. one liter to, babawasan lang natin ng two hundred milliliters para maging eight. Ayan guys, so ayan, naluwagan ko na siya dito. Naluwagan ko. Dito nga pala ako nagde-drain guys kasi yung ilalim natin lost trade na. Kaya ayan, dito tayo mag-drain. Guys, yung langis natin na yan, ito, kasi nga pinanggagrab natin, di ba? Kapag yan ay naramdaman ko na medyo, uh, magaspang na yung throttle, magpapalit na tayo ng, uh, tawag dito, ng langis. Saka maramdaman naman natin yung kapag umaandar na yung motor. Kaya mapapansin guys, maganda pa yung ano natin. Makina. Guys, ito naman yung langis natin, oh. Ang dami pa. Ayan. Pero yung langis natin, maitim na rin syempre. Kasi ginagamit natin yan. Lalo mga nakailang araw tayo, puro express yung dala natin. Medyo malayo-layo na yung mga takbuhin natin. Kaya guys, I recommend na ganito yung langis nyo lalo sa M three. Napaka-quality to guys. Ito lang, di ako nagbabago ng langis. Kaya okay na okay pa yung makina natin. Guys, ito yan, oh. Dahil nga yung langis natin is one liter, bawasan siya ng two hundred milliliters. So ngayon, may mga, may mga naiipon na tayo. Ayun, oh. Unang langis, pangalawang langis natin. Ito yung pangatlo, six hundred milliliters na. Isa na lang para makapag-change na tayo ng sobra. Yan. Mga sobra yan sa one thousand eh. Gagawin natin, sasali natin yung two hundred para maging eight milliliters, eight hundred milliliters to. Ayan, guys. Salin lang natin. Yan guys, oh, six hundred milliliters na. Ano kuha natin dito ay yan, eight hundred milliliters lang. So itong eight hundred milliliters, ito yung gagamitin natin. Tapos itong mga naipon natin, pwede namang ito yung unahin natin. Or ito, dagdag lang natin ng to ng ano, two hundred milliliters para at least hindi na i-stock to. Pero at least ito, yun, okay pa naman to eh. Ito na ilalagay natin dun. So baklasin lang din natin.
Ayan guys, gamit lang tayo ng long nose. Ayan. Para matanggal natin tong lagayan. Ayan guys. Simple lang ang buhay guys. Punasan lang natin to. Guys, tapos itong eight hundred milliliters lagay na natin. Guys, ito palang imbudo natin. Nabili lang natin ito sa Shopee. Kaya kung mag-change oil kayo, kayo na lang. Para di na kayo magbayad sa shop. Munting oras lang naman to eh. Pag nagpalit kayo. Saglit lang naman eh. Guys, oh. Ayan guys.